Nakarating na sa Tawi-Tawi ang mas pinalawak na Medical Assistance Program ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo sa pamamagitan ng O V P Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Satellite Office.
Umabot na sa kasuluk-sulukan ng Tawi-Tawi sa isla ng Mindanao ang mga programa at serbisyo ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo sa tulong ng O V P Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM Satellite Office. Sakop ng O V P BARMM Satellite Office ang Cotabato City, lalawigan ng Maguindanao del Norte at Sur at maging ang Lanao del Sur, Sulu at ilang bayan ng Basilan. Isa sa mga natulungan ng O V P Medical Assistance Program ay si Umipiang. Idinulog nito sa opisina ang kanyang mga iniinda na mga karamdaman.
Ah, kasi may ano siya, may cholesterol, sugar. Mahal man kasi magpa-laboratory. Kaya nung nalaman namin free, kaya gigrab na namin. Kailangan mo meron mga ten thousand para magpa-check up. Iba pa yung doktor. Kaya nga, mas maganda, maganda yung project na ganyan, may free, especially sa mga walang pagsustento sa laboratory, ganun.
Ngunit dahil sa Medical Assistance Program ng O V P, wala na silang kailangan na bayaran at ang pera na sana itinabi sa pagpapagamot ay kanila na lamang ginamit na pambili ng kanilang pangangailangan araw-araw tulad ng pagkain at ulam. Natulungan din ng Office of the Vice President BARMM Satellite Office si Mazrin na may iniindang sakit sa kanyang likod at tiyan.
Kasi magsakit yung likod ko at saka yung tiyan ko. Kaya pina-check ko kung okay lang. Sabi, okay naman.
Ipinagpapasalamat naman ng mga taga-Tawi-Tawi na nakarating sa kanilang komunidad ang mga programa at serbisyo ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo sa pamumuno ni Inday Sara.
Mas marayaw awn free laboratory kasi biya' kamu miskin, wayruun ka-afford magpa-check up. Na, so, mas malingkat pa rin magpa-check up kasi awn free na laboratory din sin maggastos. Biya' kamu miskin, wayruun ka-afford. So, kaingatan ko, yan niya awn free magpa-laboratory, Medilab. So, nagpa-check up na pa rin ako para kaingatan ko bang awn sakit ko atawa way. So, katan normal na, wayruun, wayruun pun sakit sa nono.
Si Umipiang at Marzrin ay ilan lamang sa maraming Mindanaoan sa isla ng Tawi-Tawi na dumulog at natulungan na mas pinalawak pa ng Medical Assistance Program ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo. Mula po dito sa Bongao, isla ng Tawi-Tawi, naging katuwang ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo sa pagbibigay ng serbisyo at programa sa mga taga-isla ng Tawi-Tawi ang Medilab Diagnostic Center. Nagsimula ang kanilang ugnayan noong lamang buwan ng Abril.
As Medilab, we proud na kami lang yung freestanding with license of M O H and D O H. So that time, yung Yung binigyan namin lahat ng mga requirement sa para maka-avail ng O V P partnership sa kanila. So thankful naman kami, lahat ng requirement binigay namin. But I think na siguro yung nakita ba nila, yung gusto talaga tumulong ng O V P dito.
Saad ni Macari, naging pangunahing layunin ng kanilang ugnayan ang makapagbigay ng tulong sa mas marami pang mga Pilipino. Kada araw, di bababa sa isang daang tao ang tumungo sa Diagnostic Center upang makapagpasuri.
So kaya as a Medilab uh, management, we are very thankful sa O V P na kung saan marami ang natulungan natin. So alam naman natin yung O V P is ang vision to help, di ba? Especially sa mga health ng mga tao. And then one of the places is Tawi-Tawi. So Tawi-Tawi, nakita naman natin yung it in it, uh, with regards the medical assistance, mahirap kasi ang layo pa ng Zamboanga. So andito na kami, nakarin ng free sa kanila lahat sa laboratory. Actually, sir, sa rami, marami. Kasi kung ba first time nangyayari, kasaysayan ng Tawi-Tawi na merong O V P free medical assistance and then free medical pa yung mga treatment na gamot. Kung sa rami, marami, sir. Bata, matanda, at saka yung mga, mga edad na in between ng ano, from eighteen to, let's say, fifty-nine. So, iba't ibang mga sakit.
Para sa Medilab Diagnostic Center, napakahalaga ng pagtutulungan lalo na sa usaping pangkalusugan.
Actually, sir, kung important pinag-usapan, napaka-importante. Kaya, ulit-ulitin ko, thankful kami sa O V P. Kasi, kung tulong, malaking tulong to, sir. Kasi yung, kagaya sinabi ko kanina, yung tao, hirap talaga sa ano, palabas ng pera, yung kabuhayan ba dito. And then, alam natin kung gaano ka-importante yung health, di ba? Kasi itong pinaka dapat alagaan talaga, kahit marami kang pera o mahirap man, kung health ang pag-usapan, wala. Talagang collapse ka kung may sakit, di ba?
Ang Medilab Diagnostic Center ay kabilang sa mga kinikilala at pinarangalan ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo sa ginanap na Pasidungog twenty twenty-four sa Cebu City.
Ikinatuwa ng maraming residente mula sa isla ng Tawi-Tawi na nakarating na sa kanilang lugar ang programa at serbisyo ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo.
Ang Tawi-Tawi ay ang pinakadulong isla sa Mindanao, ngunit di ito naging hadlang ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo upang makapaghatid ng serbisyo at programa sa mga nangangailangan ng mga Pilipino doon. Mensahe naman ng pasasalamat ang ipinaparating ng mga taga-Tawi-Tawi para kay Vice President Inday Sara Duterte.
Patuloy-tuloy niya pa rin na May <laughs> mga ganitong free laboratory para lahat ng mga mahihirap makapag-check up sila.
Maraming salamat sa Vice Presidente, nagbigay sa amin ng gamot na tumulong sa amin na walang pera. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Thankful, uh, thank you talaga kami as Medilab Diagnostic Center ng partnership with you. And sana na tuloy-tuloy yung tulong na at saka partnership na ibigay mo sa amin upang sa ganon, kami ang magiging daan na makatulong din sa mga tao o sa mga mahihirap, makabigay ng free medical assistance sa kanila. Malaking tulong po ito sa, sa mga tao, sa bawat Pilipino.
To Ma'am Inday Sara, our, our beloved Vice, Vice President, um, on behalf of every um, Tawi-Tawians, I would like to extend our deepest grati- gratitude po um, sa tulong ng O V P, O V P program, satellite program. Marami po kaming uh, natutulungan, nabibigyan ng gamot at napapagaling. Maraming maraming salamat po.
Sa datos mula sa O V P, umabot na sa four thousand three hundred ninety ang bilang ng mga natulungan ng Medical Assistance Program sa B A R M Satellite Office simula twenty twenty-two hanggang Agosto ngayong taon. Mula po dito sa Bongao, Tawi-Tawi, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino.